So bakit daw hindi dapat managot at hindi dapat makansela ang prangkisa ng SMNI? Ito ang kanilang sagot.
Ang Sonshine Media Network International o SMNI kung bakit hindi sila dapat managot kaugnay ng umano'y maling balita tungkol sa travel fund ng House Speaker. Ang sagot ng TV station sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez.
It can influence people and may generate public opinion. It is therefore important
Alam mo, ang hindi ko pa nagugustuhan pala kanina ha, yung sinabi nila na hindi po kayo pwedeng magtago sa disclaimer. Kaya ka nga may disclaimer eh. By the way, mga sir, disclaimer lang po. Hindi ba? Kaya nga may disclaimer kayo, hindi akin yan. Kanya yan. So ang sinasabi nila, tinanong yung abogado, legal po ba ang disclaimer? Opo, legal. Para sa amin, hindi. Para daw sa Congress, hindi legal ang disclaimer. Kasi merong batas na dapat sundin. So, walang kwenta yung mga disclaimer. Patay na. Ay, paano pala yung disclaimer ng MTRCB? Teng, deng, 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 deng. Ang programang ito ay rated SPG. Patnubay ng magulang ang kailangan. O paano? Wala na ring silbi yun? Oh, hindi naman pwede yun, di ba? Kaya nga may ganun, kaya nga may paalala eh. Paalala. Di ba? Kaya nga sa mga album na binibili natin, mga tugtog, mga kanta, nakalagay doon, advisory, explicit lyrics. Oh, di ba? Ganun lang yun. Diyos ko, kayo talaga, oh.
that news reporting is fair and accurate.
Paalala yan ng House Committee on Legislative Franchises nang himayin ang prangkisa ng Swara Sug Media Corporation, ang franchise holder para sa Sonshine Media Network International o SMNI. Kasunod ito ng ulat ng SMNI na may 1.8 billion pesos na travel fund umano si House Speaker Martin Romualdez, bagay na itinanggi ni Romualdez at ng pamunuan ng Kamara. Pero sabi ng mga opisyal ng SMNI, patanong daw ang pagkakabanggit dito ng host na si Jeffrey Ka Eric Celis na nakuha raw ang impormasyon mula sa isang source sa Senado.
There's no statement. It's just a question. Nang nagtatanong lang, may 1.8 billion ba na travel fund?
It's up to the speaker to confirm or deny. At the same time, medyo ang pakiramdam namin binubusalan kami.
Inamin naman ni Celis na nagkamali siya.
We are very
Alam mo, sa totoo lang, dapat nga yung mga media network, TV5, GMA7, ABS-CBN, dapat nga kampi yung <laughs> SMNI. Pucha, nung binubugbog ng Congress ang GMA, ay ang ano, ABS-CBN, nagkampihan kayo lahat, TV5, GMA, Kapuso. Pero ngayon, nung ginugulpi na yung SMNI, pucha, parang tuwan-tuwa kayo. Bakit?
Very much willing to admit that indeed the source was wrong. In this committee hearing, we are very appreciative of the guidance provided by us by the data.
Are you willing to recant your statements and apologize to Congress?
Wala pong problema sa akin personally yon because trabaho po namin na kilalanin ang pagkakamali kung may pagkakamali. Pero trabaho din po namin ang magtanong kung
Hihingi ng paumanhin o magre-retract. Sana naman magawa nila para naman ma-repair yung damage that has been
Eh, nasan yung ano? Nasan yung 50 billion na hinahanap? Ay, 50 million. Sir, yung 50 million daw hinahanap. Asan? Yung hindi niyo gusto yung i-repair yon? Ah, hindi niyo gustong i-repair?
done. But sad to say, on the following day, another video was sent to me showing the same panelists stating that what they did was right.
Sabi ng House
Tama naman talaga. Nagtatanong sila eh. Just treat them as one, alam mo, Congressman, just treat them as the reason why <laughs> your wives has a lot of Hermes, diamond necklace and earrings, and you have condo, you have SUVs, and you have, what do you call this? Yung mga entourage ninyo. Oh, you have the highway patrol group weaving through traffic with you. Oh, just think about it that way. Private person po yung mga yan, and those are taxpayers. You are supposed to be taking care of them, not bullying them. Well, that's just my opinion. Again, I can be wrong, but that's my personal opinion.
Secretary General, hindi lagpas 1 milyong piso, kundi mahigit 4 na milyong piso ang nagastos ng tanggapan ng Speaker para sa mga opisyal na biyahe abroad. Mahigit 30 milyong piso naman para sa gastos ng iba pang kongresista. Ang mga opisyal ng komite, pinagpaliwanag tuloy ang SMNI.
Bawal po sa prangkisa ninyo na magsabi sa publiko ng mga maling reports or deliberately false information. Why should you not be held liable when it is very clear that you have violated Section 4 of your franchise?
There's no violation. In fact, if there's violation, kailangan mo na i-allege. Allegation is not equivalent to guilt.
So we have no obligation to prove that we are innocent because we are presumed innocent. Gusto namin malaman kung ano yung tinatawag na fake news kasi there is no legal definition of what is fake news. Freedom of press kasi and freedom of expression, that's part of the right ng mga Pilipino, not just a media.
While free speech and press freedom are constitutional rights, the allocation of TV and radio frequencies is not a guaranteed right.
Nauna nang sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang programang Spotlight noong Martes na huwag daw silang takutin na aalisin ng SMNI. Ang gagawa lang daw nito ay ang talagang masama at ayaw makinig sa tama. Nilinaw naman ng SSMC SMNI na hindi nila opisyal si Quiboloy, na block timer lang daw pero kinikilala rin nilang honorary chairman. Para sa GMA Integrated
Doon talaga sila na kuryente. Akala nila ma-associate nila as in terms of kita. <laughs> Oh, akala nila ma-associate nila eh.